Need help?
Teka, teka, teka! Paano yung mga baril dito kami para tumulong?
Guys, hindi na rin tatablan ng baril niyo yan. Suot niyo yung satcho. Kahit anong gawin niyo.
Pero ikaw tatablan ka pa.
Ayusin mo na si Crystal.
Chairman.
Dadalhin natin siya.
Chairman, parating na sila Onyx. Sa kalagayan nyo na yan, wala tayong laban sa kanila. Nandito na lahat ng dugo ng kailangan mo. Hindi nyo siya kailangan.
Tulungan mo ko. Crystal! Oh, Crystal! Buhay pa siya!
Buhay siya.
Buksan natin!
Buhay siya. Buhay siya. Buhay siya.
Crystal! Ito, narinig mo. Kuya. Kuya. Oh. Ah, kailangan natin siya. Takas dito.
Ah, Jack. Kailangan kong habulin si Chairman. Ikaw na munang bahala. Ikaw na munang bahala kay Crystal.
Maestro!
Nandun. Nandun sila!
Nandun sila. Sir. Aba.
Sabi niya susuko siya. Pero gusto lang pala niya akong patayin. Oo.
Wala na si Chairman. Nakatakas na siya.
Basta yung huli kong natatandaan, yung araw nung nabaril ako. Tapos, tapos pagising ko, nandun ako sa facility na yun.
Alam mo, akala talaga namin patay ka na.
Ang hindi ko maintindihan ay kung paano ka nailigtas ni Chairman. Crystal, sinabi sa amin sa ospital na wala ka na.
You know what? I don't think we'll ever find the answer for that question. But one thing is for sure. May kailangan sa'yo si Chairman kaya ka niya binuhay.
Kinukuha na niya ako ng dugo eh.
Bakit niya ginawa yun?
Dugo ng itinakda.
Para makontrol niya ang mga hiyas. Kami lang ng mga nakatakdang nakakagamit ng mga hiyas. Kaya kung nananalaytay sa kanyang dugo ni Crystal, ibig sabihin...
Magagamit na rin niya yung powers ng hiyas. Uy, anong gagawin natin?
Huwag mo na muna isipin yun. Ang importante, safe ka.